Kuys Vhong, todo thank you, dumalo pala ang KimPau sa birthday party niya. Kaya naman ngiting happy na naman si Chinita Girl. Sa mga quiz pa lang natin nalalaman ng ilang ganap nila. Patunay na malapit nga si Paulo sa mga host sa Showtime. Siyempre, si Kimmy ba naman yung jowa? Abangers sa mga lalabas na larawan. Ayon nga sa mga komento, ang cute, ang bilis mapapayag ni Paulo sa mga gala. Palaging yes kay Kimmy tuwing may lakad. Ayon pa sa isang komento, tiniltukan na ni Paulo ang lahat ng haka-haka na yan na walang katotohanan. Matagal na, so mga bashers na gustong sirain pagsasama nila, hindi kayo magtatagumpay. Baka atakihin kayo sa puso sa sobrang inggit nyo. Move on na dahil masaya silang dalawa at mahal na mahal ni Paulo si Kimmy. Alam niya kung gaano kahirap ang mga pinagdadaanan o pinagdaanan ni Idol. Ayaw na nitong maulit ang nakaraan. Ang dapat gawin ng mga haters, manahimik na lang. Halata naman kasi na dinadaan ni Paulo o Daddy Paulo sa act of service, imbis na sumagot sa mga haters. Ayon pa sa isang komento, ang bilis mapapayag ni Daddy Paulo Avelino sa mga gala ni Kimmy. Sa super close na rin naman ito sa mga Showtime host o kalakuis. Kaya okay na okay na yon. Anong sa inyo rito sa panibagong update?